Sa gitna ng tahimik na lugar na ito sa Barangay Sapang Biabas, Mabalacat City, Pampanga, makikita ang isang paaralan na nagsisilbing pangalawang tahanan ng 790 estudyante. Ito ang Sapang Biabas Elementary School na sentro ng paglinang sa karunungan ng mga kabataan. At kagaya ng iba pang mga pampublikong eskwelahan dito sa Pilipinas, hindi kailan na naranasan din ng mga mag-aaral at guro sa Sapang Biabas ang kakulangan sa pasilidad. Isa raw sa mga dating problema ng paaralan ay ang sapat na access sa malinis na tubig na siya namang tinugunan ng PrimeWater Mabalacat. Bukod sa pagbibigay ng mga hand-washing facility at water tank, isinaayos din ng PrimeWater ang mga pipelines upang matiyak ang maayos na water supply sa eskwela.
Medyo congested ang mga bata namin during recess. So, it takes times na magpila sila para maghugas ng kamay. Hindi na namin naging problem yung water. Before yung experience namin talagang mahina. Tapos, nagbabaldi-baldi kami. Kailangan namin mag-ipon ng tubig kasi nga ang bata gumagamit ng CR. So, ang klase, natatapos siya ng 5 o'clock before, so hirap kami sa tubig. Pero dahil yun nga, yung public service na very quick ng PrimeWater, hindi na namin siya problema. And yan, very, very lucky kami, nabiyayaan din kami ng water tank na nakaimbak dyan anytime na medyo mahina.
Bukod sa pagtitiyak sa kalusugan ng mga kabataan sa pamamagitan ng wastong paghuhugas ng kamay, nakatulong din daw ang proyekto ng PrimeWater sa higit na pagpapalago ng mga tanim na gulay at iba't ibang halaman sa loob ng paaralan ng Sapang Biabas.
Nagkataon po itong activity na ito, eh, request po ni school dahil nga po kapag may mga power outage, eh, naapektuhan po ang supply ng tubig. Kaya naman we opted to donate water tank para at least kahit may power outage o anuman sakuna meron po sila magagamit na tubig.
Bahagi ang proyektong ito ng Daloy na Paglinga Program ng PrimeWater. Sa layuning makapaghatid ng tulong sa mas maraming sektor, iba't ibang proyekto ang binuo at patuloy na isinasagawa sa ilalim ng nasabing programa. Ito ang Lingap Kalikasan, Lingap Kabuhayan, Lingap Karunungan at Lingap Bukas Palad.
Nag-start ito last 2019. No, 2019, tapos umikot na tayo sa mga resettlement centers sa Mawaque, sa Camachiles, and Madapdap. Approximately mga 15 schools na yung napuntahan ni PrimeWater. Iba-iba yung mga na-donate natin, no? May mga school supplies, meron mga supplies ng mga teachers kasi nagkaroon dati ng parang scarcity ng bond paper. So, yun yung dinonate natin. Tapos yung iba nga po, dahil nga water service tayo, nag-donate tayong mga hand washing stations, pati na rin mga tanks para may magamit sila sa school.
Malaki naman ang pasalamat ng pamunuan ng Sapang Biabas Elementary School sa PrimeWater dahil naging kaagapay na raw nila ang water utility company sa higit na paghubog sa mga kabataan.
With all the projects po ng PrimeWater, Namomold po namin yung bata, yung kahalagahan po nung daloy, yung water po, yung mga projects na kailangan pagyamanin po nila para sa dating na generation, magagamit pa po, lalo na po yung kahalagahan ng tubig na binibigay po ng PrimeWater, lalo na po yung daloy ng paglinga programa po nila. Thank you very much.
Samantala, asahan naman daw ang patuloy na paghatid tulong ng PrimeWater Mabalacat sa iba't ibang mga komunidad na nangangailangan.
Ang rationale po nito ay makatulong po sa mga communities na nangangailangan talaga. Ito po ay under our corporate social responsibility, kung saan lahat po ng pangangailangan ni communities ay kung kaya naman din ni PrimeWater ay ibibigay po natin.
Liana Canilao, CLTV 36 News.